Namiss ko na si Papa ba. Papa Ronald, kung saan ka man ngayon, nandito ang anak mo. Gwapa na ako, Papa. Gwapa na ako, Papa. May anak kang gwapa. Soon to be Miss Universe. Papa Ronald. Kung sino man nakakilala sa papa ko si Ronald, nandito ang anak niya si Pem-pem, gwapa na. Kiyumi, Kiyumi. Papa Ronald, saan ka na? Kunin mo na ako dito, Papa. Gwapa imong anak. Si Pem-pem, Papa, naging Sheila na. Pa, saan ka naman pa? Nako doy sa Tagum, Papa. Tagum City, Davao del Norte. Papa Ronald, miss na kita.
Kung sino man nakakilala kay Pem-pem, pasa lang kay sayang Papa Ronald.
Hashtag Papa Ronald! Okay.